Hello, hello, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Maraming salamat sa muli nating pagkita-kita at pagsama-sama sa ating mga palabas ngayong araw na ito. At sinasamantala ko lang guys na uh, tulog yung aking esposo nasa bahay. Kaya lumabas ako para magdamo dito sa labas ng bakuran ko. At napakadami ng damo. Ang nakakatakot guys kasi baka uh, pugaran ng ahas. Marami pa namang ahas. May ahas nga <laughs> sa na tao. Yung ahas pa talaga na totoo. Yung kadalasan ng ahas pa naman dito guys ay kobra daw. Pero sa awa ng Diyos hindi pa naman ako nakakita. At wag lang sana akong makakita ng mga ahas na yan. So ayan nga guys, na tinatanggalan ko ng damo dito sa labas ng uh, bahay, ng bakura namin kasi nga marami ng damo. So guys, sa mga bagong pasok pala dito sa aking YouTube channel, uh, baka pwedeng paki-subscribe ninyo, like and share na rin guys. Kahit uh, ito lang naman ang nakakayanan kong kuhaan ng video. Kasi ano ba naman yung ibibideo ko pa na iba. Minsan may mga tutorial din ako. Yung una-una kong video dito nung ginawa ko itong video na ito, uh, ang YouTube na ito ay mga tutorial. Tapos dahil sa dami ng mga pangyayari, huminto din ako sa pag-vlog. Uh, kahit na monetize na ako. Imagine guys, ilang taon na itong YouTube channel ko na ito, pero nakasahod lang ako ng isang beses. Uh, nako, kakaunti lang guys. Na ano ko lang, nasambot ko lang yung hinihingi ng YouTube na ano, one hundred dollars. So yun lang yun guys, at huminto na rin, na, napahinto ako dahil sa sa dami-daming mga pangyayari sa buhay-buhay natin at hindi ko talaga kinarir ang pagbablog. So <clears throat> naisip ko dahil nakikita ko naman na malaki pala yung kinikita din sa pagbablog, lalo pa ngayong nandito na ako sa Pilipinas at wala na akong pinagkakakitaan. So naisip kong ituloy ko na lang itong pagbablog. Kaya sa mga ano, sa mga kagaya ko na minsan pahinto-hinto o nawawala ng gana mag uh, video o mag-take ng video, siguro tuloy na lang natin at sayang din dahil yung iba nahihirapan nga magpa-monetize o masambot yung one thousand ano nila uh, subscribers. So tayo ay nandito na, kaya karirin na, na rin natin ito. Kahit ano na lang. May mga nakikita nga ako guys, yung Parang ganito lang din ang ginagawa nila pero millions ang views. Pag-aaralan ko pa guys kung paano tayo makakakuha ng mga millions views na yan. Kahit thousand na lang guys. Para naman sa ating ikakaunlad. Totoo lang guys, sa dami-dami kong nakikitang uh, siguro dahil nagugustuhan din nila yung mga video kahit pag ganito-ganito lang. Kasi natural at original na mga video at hindi kinukuha sa kung saan-saan. So ito nga guys, um, naisip ko talagang ituloy na lang natin to. At ayan, habang ang asawa ko ay tulog pa, sinasamantala ko talaga itong makakilos ako ng uh, normal <laughs> dito sa labas ng bahay. Kung tutuusin guys, napakaraming trabaho. Uh, mas mabuti pa yung nagtrabaho ka talaga sa yung kumpanya, kumbaga eight hours lang tapos uwi ka na. Nga lang magluluto ka pa para makakain. Pero dito sa bahay halos maano ka guys, uh, kapag sa loob ka, sa bahay ka lang, lahat ng kilos ay kailangan ano uh, gawin mo. Ayan pala yung dahon ng pansit-pansitan guys, ginagamit daw yan sa paggamot. Uh, maganda daw yan sa kidney. So aaralin ko pa yan guys kung para saan yan, para naman ma-share ko din sa inyo ang bidyong yan.
Oy! Yun, tumatawag ng pasyente ko. Dali lang, malapit na matapos.
Ayun nga guys, tumawag ng asawa ko kaya pupuntahan ko muna para uh, dalhin siya sa ano, sa kanyang kwarto at sa ihiga ko muna siya sa kama para tuloy-tuloy ang aking pagtatrabaho dito sa labas. At maya-maya naman ako ay magluluto na rin para sa aming tanghalian. Ganon ako kabisi guys. So ito na nga guys, binalikan ko na ang aking trabaho dito sa labas ng bahay. At ayan, binubuhat ko nga itong ano na ito, itong mga damo na nakatambak dyan. Kasi noong kailan yun, pinadamo ko dito yung mga bata. Nilagay lang nila dyan, hindi nila nilagay doon sa may ano, kumbaga, hindi nila itinabi. So kaya ako pa ang naghakot. So nasayang lang din ang pagbayad ko sa kanila. Binabayaran konti lang naman. Kung may pangbayad ako, sila ang pinapagawa ko. Pero pag wala, ako na talaga ang gumagawa. Kasi wala nga maipangbayad. So pinapala ko yan guys. Yang parang tinatakpan ko na ito guys. Kasi yung ano, yung tubig pag umulan, dire-diretso yan doon sa ano, harapan ng bahay mismo. So pag malakas ang ulan guys, binabaha kami dito kahit sabihin bundok ito. Kasi nga wala sa ayos ang paggawa nila dito ng kalsada. Yung lupa kasi dito guys, agawan. So ako nakitirik lang din dito.
So dahil sabi nga nila sa gobyerno naman ito, pero marami talagang nang-aangkin dito sa lupang, dito sa Antipolo. Awayan, dati pa nga daw barilan dito eh. Pero malakas din lang ang loob ko, wala naman ako mapagtirikan ng bahay. Meron naman akong bahay doon sa Roxas City, Capiz, pero wala naman akong, kumbaga naiinitan ako. Meron din probinsya doon sa amin sa Mambusao, Capiz o sa Batiano, pero hindi, wala, kumbaga hindi na ako nahiyang kasi ewan ko, parang lahat kabiguan ang nangyari sa buhay ko doon eh. Kaya dito na ako nakisiksik sa Antipolo. So ano't ano pa man, kaawaan ng Diyos, sana nga uh, dumami ang aking mga subscribers at mga followers sa Facebook para naman makapagpatayo ng bahay o makabili ng sariling bahay. Sarili din namin ito guys, ang bahay dito. Yun nga lang, yung lupa ay hindi. So ayan na guys, uuwi na ako para magluto naman ng aming tanghalian. Ito pala yung yan sa gilid ng bahay. Yung idiningding ko yung cyclone wire lang. Kasi kung dingdingan ko pa ng plywood, wala nang pambili, maliban sa walang pambili, napakainit guys sa loob ng bahay. Kasi itong napwestuhan ko parang mababa o malalim. So mainit. So ayan guys, yung manok na tinuka ng kapwa niya manok sa ulo, naglilimlim pa naman yan. Ayan, kakatayin ko na lang para maipang-ulam namin ngayong tanghali na ito. At uh, ang tagal, mga one year old na yata ang, o so, mahigit pa. Ayan, binabad ko muna itong manok na ito sa asin para mawala yung ibang dugo at wala din yung langsa, hindi malangsa. So native na manok ito guys, yung huluwano. Kumbaga galing sa hulo, native ng hulo. Maganda sana ito paramihin guys, kaso lang yun ang kapalaran niya. <laughs> Hindi siya dumami. So wala kaming ano dito guys, wala kaming nawasa. Bumibili lang kami ng ano nawasa uh, sa container, ayan. So babanlawan ko lang yan siya dyan guys para mawala ang langsa nga ng manok.
Banlawan, patuluin lang natin siya sa strainer muna. Ewan ko kung naririnig ninyo yung boses ko guys. Gumamit ako ng microphone. Kasi maingay nga dito sa amin.
So mag-isa muna tayo guys ng luya at saka sibuyas at bawang.
So igigisa ko muna konti dyan yung manok at uh, patutuyuin ko din siya sa sarili niyang katas para madali, ano, madali ma lumambot. Pero guys, sa totoo lang, hindi talaga siya lumambot ng madali kasi nga ano siya guys, yung mahigit na one year old na manok. Kaya napakatigas. Ang akala ko kasi madali lang siya lumambot. Ang tigas pala guys. So nung kinakain namin, uh, hindi na, yung sabaw lang ang nahigop namin o nagamit. Kaya nilaga na lang namin siya uli para lumambot. Kaya nilagyan ko muna ng paminta at asin para lumasa ang ating karne ng manok. So hinalo-halo ko muna para magmix yung mga nilagay natin na paminta at asin. So patutuyuin lang natin sa sarili niyang ano, katas, tapos uh, takpan lang natin. At habang naman ako siya ay pinapatuyuan ko guys, uh, magsasaing muna din ako. Kung magsasaing ako guys, mga tatlong beses ko hinugasan para mawala talaga yung kanyang pinaka-starch kasi mataas nga ang aming sugar na mag-asawa at siya ay na-stroke na, high blood. So binalikan ko lang itong ano manok natin at hindi pa masyadong ano tuyo, maya-maya na lang yan. Takpan ko muna uli at tapos balikan at hugasan natin itong papaya natin. At ayan, binalikan ko na itong ating manok at nilagyan ng sabaw para malaga ng husto. Nilagyan ko na lang din ng isang Knorr cubes para lumasa naman kahit papaano itong ating tinulang manok. So dahil sa palagay ko ay luto na at malambot na yung manok, nilagay ko na rin yung papaya guys. Sa palagay ko ay malambot na ang manok pero hindi pala talaga lumambot. Kapag ako pala ang nagluluto guys, hindi ko kasi tinitikman. <laughs> Inaamoy ko lang, kapag amoy ko na na masarap, yun na yun. So nilagay ko na yung dahon ng sili.
Amoy niya guys, napakasarap na. Kaya hindi ko talaga siya tinikman guys. Ang alam ko masarap na siya dahil sa amoy. <laughs> So ayan guys, kakain na rin kami. At uh, sa mga nanood sa bidyong ito, maraming salamat guys sa inyong lahat. Guys, patapusin ninyo ang bidyong ito at uh, pag natapos na ninyo ang bidyong ito, saka kayo magbakas para may maibabakas talaga kayo guys. Para nang sa ganon ay hindi tayo masita ni Y T.
Ano may, may, may limon.
Mm, eh wala eh. Ayun, naghahanap pa siya guys ng bagoong isda na may limon pa daw. Tayo tayo nito.
Ano katumbas niyan?
Salamat na nga meron pa tayong ulam. <laughs> Naghanap pa ng bagoong na may isda, ang high blood na, na-stroke na nga.